Pagising nga namin itong umaga, napakalakas nga ng ulan. Pauwi na pati kami ng Manila. Sabi nga namin ni Mary Jane, kapag ganito nga tuloy-tuloy nga yung ulan, parang tinatamad na nga kami munang umuwi ng Manila. Si nanay, ganun din nga yung pakiramdam. Kaya lang si Lembot kasi yung bunso nga naming kapatid, gustong gusto na ring umuwi. Mga bandang alas otso nga ng umaga, tumila na nga yung ulan. Kaya nag-decide na talaga kami na uuwi na nga. Pumunta nga kami dito sa bayan para nga bumili nga ng ticket. Dumaan nga muna kami dito sa may money remittance nga para nga kumuha nga ng pera. Nagpa-cash out din nga kami ni Mary Jane. Pagkatapos nga dito sa palengke naman kami dumiretso kasi nga bibili kami ng isda. Ito nga dadalhin nga namin to sa Manila. Sobrang mumura nga ng mga isda nga dito. Then after nga nun, bumili rin si Mary Jane nga ng styrofoam na kakasya yung mga pinamili nga namin. Alas nuwebe trenta nga kami nakabalik nga ng bahay. Nagmamadali din nga kami kasi nga naglinis pa kami ng bahay. Then nilinisan pa namin yung mga isda na binili namin. Siyempre kailangan din naming mananghalian bago nga kami umalis. Alas dose nga natapos nga namin yung mga gagawin namin. Si nanay nga pala uuwi na naman niya ng Manila. Ang balik nga niya sa Bicol sa November na nga ulit pagbalik naman at ni tatay. Dahil nga madami-dami nga yung mga dadalihin nga namin, nagpabalik-balik nga yung motor nga sa amin para nga maihatid yung mga bagahe nga namin. Wala pa nga alauna, dumating na nga yung Raymond na bus. So yun, ito nga ulit yung sinakyan nga namin kasi nga aircon nga siya. Tuwang-tuwa din nga kami ni Mary Jane na may nasasakyan na nga kaming ganito kasi nga kapag ordinary nga, katulad nga nung mga nakaraan na biyahe nga namin, kapag kabababa talaga kami, napakalapot ng pakiramdam nga namin, pati na rin nga yung buhok namin para na rin alambre sa sobrang tigas. Kaya wala rin kami ginawa kundi magtawanan habang nagpupunas nga kami ng mga mukha namin at nagsusuklay nga ng buhok. Ang kagandahan pa nga sa biyahe na to, mas lamang nga yung biyahe nga sa gabi kaysa nga sa may araw. So yun, habang nagbebiyahe nga kami pauwi nga ng Manila, hindi na rin talaga umulan. Nagtuloy-tuloy na din nga yung init. So yung pagsakay nga namin, wala pa ngang masyadong sakay nga yung bus. Pero nung nagpa-book nga kami, puno-punuan na din kaya nasa hulihan nga kami nakapwesto. Walay nga kami nung upuan nga nila nanay tsaka nung bunso kong kapatid, nandun nga sila sa unahan. Kami naman ni Mary Jane, dito nga kami sa dulo nakapwesto, kasama nga namin yung pinsan ko din na bababa naman ng Cubao. Pagdating naman namin dito sa may barangay Tabgon, ang dami nga sumakay, halos mapupuno na rin nga yung bus. Nung palabas na nga kami ng Caramoan, so as usual sa sigsag na naman kami dadaan. Nakaramdam nga ako ng hilo dito kaya pinikit ko na nga lang nga yung mata ko, pinilit ko na rin ding makatulog nga ako kaysa nga masuka ko. Mga alas kwatro trenta nga ng hapon, nakalabas na nga kami dun sa sigsag na daanan. So yun, andito na nga kami sa Goa. Nag-stop over nga dito nga yung bus kasi nga may mga sasakay ding pasahero. Si nanay nga bumaba nga siya dito kasi nga suka daw nga siya ng suka. Akala ko ako nga lang nga yung nahilo. Then pagbalik nga dito sa bus, nakiusap nga siya dun sa katabi nga naming lalaki na magpalit na nga lang sila ng pwesto kasi nga mas gusto nga ni nanay dito nga sa tabi nga namin. Buti na nga lang nga din at mabait nga yung katabi nga namin kaya pumayag nga siya. Yung mga kasabayan nga namin na mga pasahero, halos kaparehas lang din nga namin na mga nagbabakasyon lang nga dito sa Bicol. Dahil nga piyesta, ang akala nga namin ni Mary Jane, wala na ang masyadong pasahero nitong uwian nga namin kasi nga medyo na delay-delay na rin kami ng kaunti. Kasi mas maganda rin kasi yung maluwag nga yung bus habang pauwi nga ng Manila para at least makakahiga nga kami. So yun, hindi naman pala dahil punuan pa rin yung, yung mga upuan nga kaya wala rin kaming chance na makahiga nga. Si nanay nga medyo nagre-recover na nga lang nga din siya sa hilo nga niya. Tinatanong nga niya kami kung nakalagpas na nga kami dun sa sigsag na daanan palabas nga ng Caramoan. Sabi nga ni Mary Jane, tapos na nga kami dun at puro straight na nga yung dadaanan nga namin kaya hindi na nga siya mahihilo. Mga alas siyete naman ng gabi, nag-stop over naman kami dito sa may Pamplona para nga dito na kami maghapunan. Itong time nga na to, wala nga kaming baong pagkain kaya dito na nga kami bibili sa kakainan nga namin. Dalawang putahe nga ng may sabaw yung binili nga namin kasi kapag ka nakakahilo talaga parang ang sarap-sarap humigop ng mainit nga na sabaw. Pagkatapos nga namin kumain ng hapunan, nagpahinga lang din kami ng kaunti. Then umakyat na nga kami sa bus. Nalarga na kami. Pabango na ulit. Sana all. Marami na kami. Tulog na tayo. Good night. Nanay yun. Tranquilo na si nanay oh. Jacket. <laughs> Bye, wala kami sila doon sa unahan.
Good night.
Good night.
Sleep well.
<laughs> ten thirty naman ng gabi, nag-stop over naman kami dito sa may Calauag. So yon, break time nga to. Nagkape lang nga ako dito, din sila nanay nag-cup noodles naman. Hindi pa rin kasi ako nakakaramdam ng gutom kaya ito nga lang nga yung minerienda ko.
Naman. Naka, ano pa
Teletubbies. <laughs> Yung mukhang Teletubbies oh. Break time. Ang dami namin baon, no? Ayun, lutuhan. Alas singko nga ng madaling araw kami nakauwi nga ng Sucat.
Gamay din tubig.
So yun, overall, sixteen hours ulit yung biyahe nga namin. Wala naman kaming traffic na nadaanan.
Wala
Talagang napakahaba lang talaga ng biyahe.
Pagdating
Dating namin nga dito sa Sucat, niluto na agad yung dahon nga ng kamoting kahoy.
at hoy.
Hinaluan nga ng isda. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!